Ng mga blankong ito? Definitely, nakakatiyak tayo, hindi po ang Bicameral Conference Committee sapagkat pirmado, ratipikado, aprobado yung kanilang final report. At hindi rin po totoo na hindi mahalaga yung Bicameral Conference Committee report. Kung sino man po mambabatas ang nagsasabi niyan, ang tagal-tagal mo na mambabatas. Hindi mo pa rin naiintindihan ang proseso ng budget. Eh bakit ka papabalik-balik dyan kung hindi mo nauunawaan ang budget process? Yan po ay kasinungalingan. Ang Bicameral Conference Committee report, pag yan po'y natapos na, inaprubahan, rinatipikahan, pinirmahan, tapos na po ang budget process.
Grabe, talamak yung mga kawatan. Uh,
Ang tang gagawin na lamang, papasa po nila yan sa mababang kapulungan, yan po yung tinatawag na magiging enrolled bill, at ang tanging gagawin na lamang ay ang printing nito, yung pag-iimprenta. Bawal na pong magdagdag bawas. Kaya nga po may nakialam. Sino-sino yan? Ito po'y palaisipan sa ating lahat. Kaya nga po yung aking pagtatanong, babae ba siya? Lalaki ba siya? O marami sila?
parehas.
Yan yung ating hinihingi ng pananagutan. Hinihingi po natin yung transparency and accountability sapagkat daang bilyong piso po, trilyong piso po ang ating budget, six point three two trillion pesos.
Trilyon.
At muli, bago po tayo maghiwa-hiwalay, pasalamatan ko po muli si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang maisog na paglalahad nitong nadiskubre ni Congressman Sid Ungab. Maraming salamat sa iyong kaisugan din, Congressman Sid Ungab, at mag-iisang linggo na po mula nung ating uh, ibinahagi sa inyo, mamamayang Pilipino. Nakakatuwa. At lahat po ngayon ay may pakialam na sa ating budget cycle, sa, sa ating budget process. Sa susunod po nating pag-aharap, eh, tatalakayin din po natin at uh, nag-budget call na naman. Nag-budget call na naman. Sa bagay, si panimula ng taon, nag-budget call na naman ang Department of Budget and Management.
Mga kupal talaga yung mga kurakot dyan sa gobyerno.
Ganito rin na naman ba ang gagawin ninyong pagsasalaula sa budget process natin ngayong taong ito for the twenty twenty-six budget?
Nakakaloko na sa taong bayan, wala respeto.
Yan po ang ating bantayan. So maraming salamat kay Pangulong Duterte at kay Congressman Sid Ungab sa inyong maisog na paglalahad ng inyong, uh, inyong pong nadiskubre na maanumalya ang proseso dito sa ating taong twenty twenty-five budget.
Matapang talaga yan si President Duterte. Buti na lang pinasa ni Congressman Ungab kay President Duterte yung mga na na-discover niyang ano, pangungulimbat ng mga ano, walang perma.
Uulitin ko, this is criminal, this is violation of the revised Penal Code, this is crime against public interest, this is a clear case of falsification of legislative document.
Siyempre, pangungulimbat yun eh. Nawala yung trilyon na
Kinakailangan nating matunton at malaman sino yung may makating kamay na nakialam dito sa ating budget. Babae ba siya?
Lalaki ba siya?
Tingin ko, babae lalaki.
Marami ba sila? Atin po dapat tutukan ito hanggat hindi mapanagot. Si Congresswoman Stella Quimbo, bakit napakatahimik mo?
Yes. Nako, si Kembot na naman.
Nakakabingi.
Kaya pala mamahalin ang mga gamit mo, Kembot.
Yung mga mamamayan ng Marikina, mag-isip-isip po kayo kung ganito yung ginagawa sa ating budget ni Congressman Stella Quimbo.
Nako po, makalkal din yan balang araw.
Malacanang. At ngayon eh kanya-kanya na po sila tila naglalaglagan.
Sabi ka agad fake news.
May bagong pahayag ang Malacanang na kung meron daw pong mananagot, hindi sila yon.
Hugas kamay ka agad.
Ang layo na po doon sa una nilang bumubulusok na pahayag na fake news daw po yung aming ipinakita ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na mga blankong Bicameral Conference Committee Report na siyang naging pundasyon at basihan ng General Appropriations Bill at siyang pinirmahan kahit ito'y unconstitutional ng Pangulo ng Pilipinas at ngayon nga po ay mainit na mainit na pinag-uusapan.
Kaagad-agad, fake news. Parang... Hmm, buti na lang na bulgar yan. Pero kahit na bulgar, wala na. Nakangkong na. Paano na ang bayan, mamamayang Pilipino kawawa.
Kagaya po nung nabanggit ko ng mga ilang araw na, simula pa po nung Sabado, nung inilahad po at uh, nagbigay ng kanyang expose si Congressman Sid Ungab at ipinakita din ni, Kong, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte itong unconstitutional Bicameral Conference Committee Report na panay po blanco. Ang nakakatakot dito, eh, daang bilyong piso ng halaga ng taxpayers' money.
Buti na lang may matinong congressman na nagbulgar niyan.
Pera po niyo yun ha, daang libong piso, daang bilyong piso, sorry, aking pagtatama, daan-daang bilyong piso ng pera po ninyo ay sadyang iniwang blanco.
Pera ng taong bayan, ng mamamayang Pilipino.
Nagkakabuhol-buhol na po ang pagsisinungaling ng mga mambabatas.
Yes, nagkabukingan na.
May mga ayaw magpa-interview, may mga ayaw magbigay ng kanilang katugunan, at punahin po natin yung pumalit sa dating chairman ng House Appropriations Committee. Yung dyan po sa Marikina, yung ating mga kababayan dyan sa Marikina, si Congresswoman, Congresswoman Stella Quimbo, siya po ngayon ang kinatawan o chairperson ng Committee on Appropriation.
Si Kembot. Nako, si Kembot. Kaya pala ayaw magpa-interview. Takot. Takot mahuli ang bunganga.
Siya rin po ay nakapirma doon sa mga blankong dokumento ng Bicameral Conference Committee.
Hmm.
Nagdipa na po ito, viral po ito sa social media, yung uh, report din po muli ng U N T V na kung saan hinihingan siya ng pahayag at ayaw po niyang uh, magbigay ng pahayag at dali-daling umalis, meron daw po siyang rush.
Kawawa ang taong bayan, mga pondo. Hinarbat na ng hinarbat.
Nasaan na ngayon ang angas nung, nung uh, chairman ng House of, uh, House uh, Committee on Appropriation?
Rush ang mukha niya. Maangas siya nung sinisiraan niya si Vice President Sara Duterte.
Nasaan na Ang angas ni Congresswoman Quimbo. Yung angas na ipinakita mo nung sinisira mo ang pagkatao ni Vice President Inday Sara Duterte.
Tama! Nasaan ang angas mo?
Nasaan na ang tapang mo?
Saan ang tapang mo?
Nasaan na yung giliw mo, yung kisig mo?
Naduduwag ka na sa in, ano, social media, mga interviewer.
Pag nagpa-fashion show ka dyan sa Kongreso, tangan-tangan ang iyong milyong-milyong pisong halaga ng mga bag, ng mga relo.
Hmm, bag, relos, kayabang-yabang.
Nasaan ang tapang mo? Bakit hindi ka ngayon humarap at magpaliwanag sa sambayanang Pilipino saan ninyo dinadala ang daan-daang bilyong pisong pera ng mamamayang Pilipino?
Hmm, mabubuking din yan kung saan galing yan. Kaya nga.